Devotion.
Narito po tayo ngayon sa church.
Kaya devotion ko, kaya devotion, bakit nandito?
Offertory message po tayo ngayon.
Yung midweek, dito rin. Talo pa yung anak eh.
Kaya ito, hindi na po tayo kukuha ng mga videos na may song kasi nga po nakaka-copyright tayo.
Diba? Ito naman talaga. So, dito yan. Dito mo, hirap umakyat. Tapos nandito, bakit? Pumipili sa Diyos kanya.
Kaya sayang din po. Kaya ganito na lang po.
Purihin ang Panginoon. Alala ko nga yan. Isa sa aking pagbabiyahe. Pinasakay ako. Eh, nagpapatugtog tayo na, nagpapatugtog sa Panginoon eh. Sabi ko ano, isang lalaki.
Picture picture muna po tayo.
Kuya, galing ka ba, ano, Middle East? Sabi ko, hindi po. Kung sinabi niya galing abroad, okay. Sabi niya, Middle East, hindi po kasi mga kapatid mo, yan ang kailangan lalaki sa ano eh. Sa Middle East daw. Sabi ko, hindi oh. Tapos mamaya, sabi niya, yung kapatid daw niya, pinakasangkapan na niya sa ano, Victory. Victory. Pero, payat na daw, nandito siya, ang buhay niya nightlife, nightlife ang tawag doon.
Makikinig lang po tayo ng offertory message sa ating worship.
Puro panggabi ng kalayuan, ginagawa ng lalaki. Nagka-HIV. Yung lalaki nagka-HIV, sabi niya, gusto balat na. Pero pinagaling ng Panginoon, pinakasangkapan na niya sa ano, sa Middle East. Pinakita sa akin ko, kuya, kapatid ko, ang gwapo. Pero nagka-HIV, pero kahit sa tuktok, talagang sinabi na eh. Plastic payat na, pero nung pag-gamit sa Diyos, tumaba, pinasangkapan ng Diyos. Sabi ko, at may sweldo ko. Sabi niya, di, ano lang, kumagamit lang. Pero bilib ako, sabi niya, may condominium. Pero mo, may condominium yung pastor niya, hindi naman masama. Pero sabi niya, ang pastor walang condominium. Pagmat kinasangkapan siya ng Diyos, dahil ang Diyos kasi nagpapaulan sa ganap at sa hindi ganap, di ba? O, pero yung
Don't give up. I know I've come so far, got so far. And with these brand new scars, it's broken heart. It's hard to really know if there's a reason you gotta see.
Hello!
But I wanna believe. So don't give up on me.
Praise the Lord!
I know it makes no sense. How many times I again, but still, would you mind me?
Hello!
I know it makes no sense. I know I've come so far, got so far. And with these brand new scars, this broken heart, it's hard to really know. There's a reason you never see. I wanna believe it. So don't give up on me.
Sa lahat ng mga kapatid na nandito ngayon, gusto ko makinig po kayo sa akin saglit na kung may mga pinagdaraanan po kayo sa mga oras na ito, gusto ko malaman ninyo lahat na tapos na yung mga oras na iyon. Hindi nyo na kailangan mag-alala pa, hindi nyo na kailangan mag-isip ng kung ano-ano pa. Sapagkat meron tayong Diyos Ama na nasa itaas na handang manood tayo at sa lahat na kaya mga problema. Kaya sinasabi nga sa 1 Peter chapter 5 verse 7, surrender all your worries to Him because He cares for you. Mahal tayo ng Diyos.
I know I'm not concerned, but you knew that I would change. But you try to tell me it's okay. Now I've come so far, got so far to go. I get this brand new scars, broken heart. It's hard to really know. There's a reason if I ever see. I wanna believe it. So don't give up on me yet. Don't give up on me yet. Don't give up on me yet.